Masukal na yung lugar, oh. Yun, ito na yung Bahay na Pula, guys. So halos giba-giba na talaga siya, oh.
Sumagi? Kaya na
Ako na bababa. Ayan, kabiyahe, nandito ako ngayon sa may Barangay Anyatam, San Ildefonso, Bulacan. Papasadahan natin itong Bahay na Pula dito, guys, oh. So dito guys, sa mismong highway ng San Ildefonso sa may Bulacan, guys. So dito may maliit dito na ano lang, light, yung arang kubo dito. Tapos sa pupuntahan natin dito, sisilip lang tayo dito sa Bahay na Pula, guys, oh. Sa Bahay na Pula. So, tingnan natin, guys, oh. Ay doon. <laughs> Saan ba? So, dito tayo. Yan. Dito tayo dadaan, guys, oh. Yan. Dito tayo dadaan. Yan. Dito guys, malapit lang pala to sa kalsada. Yung Bahay na Pula, oh. Tapos ito mismo yung gate. Yan, oh. Ito mismo yung gate, guys, oh. Yan. Yung gate ng Bahay na Pula. At yun, hindi na tayo papasok doon. Ano lang tayo. May tao ba rito? Ah, wala. Sarado, no? Ha?
Masukal na.
Yun, no? Talagang, ano, walang tao doon, no? So ito, pakita natin na masukal na yung lugar, oh. Yun. Ito na yung Bahay na Pula, guys. So halos giba-giba na talaga siya, oh. Yan. Wala nang ano, para napabayaan na talaga guys yung lugar. Ayan, oh. Pagka tiningnan natin, so kahit hindi na tayo dyan pupunta guys, dahil talaga ano, mahirap daw pumunta dyan dahil baka may mga ahas po naka ano, naninirahan dyan. To, papakita ko lang sa inyo yung ano ng Bahay na Pula. So yun.
Open space na rin yung lugar na to. Tapos sa may mismong kalsada lang po sila. Tapos may mga maliit dito na kubo na ano, nakapwesto. Yan, oh. Tapos dito, ginawa na yata ang ano ng mga buko. You know? Ginawa ng lagayan ng mga buko guys. Yung mga nagtitinda ng buko dito, yan. Ginawa ang tambakan na yan. Tapos ito na yung bahay na pula. Yan. So, ano natin ng konti ah. Ng konti, lapit tayo ng konti. Yan. Ito na mismo yung bahay na pula guys. So halos wala nang ano guys oh. So first time ko lang dito guys nakasilip dito sa bahay na pula. At ito na yung ano niya, sitwasyon. Mapansin mo guys, napakainit ng lugar. Kahit ngayon umuulan. So akala ko malamig, pero pag nandito ka ngayon, pag ano mo, talagang ano siya, parang mainit. Iba yung ano pakiramdam sa lugar na to. Sayang guys oh, yan talagang giba-giba na yan. Yan oh. Giba na yung pinaka ano nito. Yung mga bubong, ganun na rin siya oh. Parang ano na siya. Wala nang ano talaga oh. Yan, lapitan yung konti. Yan. Ganyan na yung ano guys. Ngayon na yung bahay na pula ngayon, talagang siguro to dahil sa bagyo. Tapos siyempre wala nang nagmi-maintain, wala nang nagmi-maintenance. So ganyan na tong bahay na pula ngayon. Yan oh. So hindi tayo papasok yan dahil mahirap na eh. Baka may mga ano dyan, mga ahas o kaya ano. Yun. Grabe, wala nang ano guys oh. So yan talaga yung ano niya, oh, yun. Yung bubong, makita natin na pinaka ano ng bubong, sira na rin yan. Yan, ganyan na yung ano niya, sitwasyon ng bahay na pula sa ngayon guys. Pumunta tayo dito. August ang date ngayon, August 17, Linggo. So makita natin talagang ito na yung ano ng bahay na pula sa ngayon, no? Sitwasyon ng bahay na pula.
Napakatahimik, kalmado. So pumunta dito mga around 3. 3 na tayo nakapunta dito. Dito makita natin na ganyan ang sitwasyon ng Bahay na Pula. Yan, malapit lang to sa kalsada, yan oh. Sa kalsada mismo. Tapos kung mapansin natin yan, sira-sira na yung bubong, wala na mga bubong yan. Tanggal na pati yung bubong sa tuktok. Yan, may natitira pa naman siguro mga ilang debris na lang yan. At marupok na talaga tong Bahay na Pula. Wala na kasi nagmi-maintain sa ngayon, no? So pagpunta natin dito, walang tao. Wala ngayong nakakabantay dito sa kubo na to. Yan, no? Walang tao, kaya wala tayong mapagtanungan guys. So dito may mga nakaano na ng mga buko, ginawa ng basura ng mga buko. Tapos ito, pag makita natin, ito yung Bahay na Pula sa ngayon, no? Yan, yung Bahay na Pula. Yan, wala na talaga ang ano guys. So yun na yung Bahay na Pula ngayon. At halos ano, wala na siyang ganong, wala na nagmi-maintain. Ayun. Yan guys, hanggang dito na lang muna ang ating update dito. So nadaanan lang natin itong Bahay na Pula dito sa may San Ildefonso, Bulacan. At ito na yung sitwasyon ng Bahay na Pula. At yun, palabas na tayo sa mismong ano, gate nito. Ito yung highway mismo guys, oh. Yan. Sakay na tayo dito mismo guys.